Ayan. Wait lang guys, parang may tao. So please, uh, magandang araw po sa inyong lahat, no? Uh, uli lang, uh, sa ngayon guys, uh, bali, dito, nandito tayo ngayon sa bahay, no? Mag-isa lang tayo dito. Gawa nung uh, nasa hospital pa yung mama ko, ayan, nasa hospital kasi siya. Isang nagbabantay doon, yung mama ko. So, kahapon, may natanggap akong ano, ayuda. Eto. May natanggap akong ayuda guys, galing sa ano, sa, ayan o, D S W D. So ayan, magpapasalamat tayo, tayo guys, no, sa ayuda na binigay sa atin. Ayan, biyaya ito eh. Kaya dapat natin itong pasalamatan guys, no. So ayan, uh, nakikiramay din pala ako sa mga ano, sa mga nasawi, no, sa bagyo, bagyong Tino na doon tumama sa ano, sa Cebu, tsaka sa Negros, no. Kaya nakikiramay po ako sa inyong lahat. Sa ano, uh, magpapasalamat tayo ngayon guys, ha, dito sa ayuda na natanggap natin mula sa D S W D. Ayan. Maraming maraming salamat talaga sa pinaabot ninyong tulong dito sa amin, no? Uh, sa ayuda. Ayan, maraming maraming salamat po talaga. Napakalaking tulong po nito sa amin, no? Itong binigay ninyong ano, ayuda para sa ano, katulad namin. Uh, so ayan guys, tingnan natin yung ano, kung ano yung laman nitong ayuda na ano, galing sa D S W D. Ayun, shout out sa D S W D, D S W D dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa ano, sa ayuda na o tulong na binigay ninyo sa amin, no? So ayan guys, uh, unboxing natin to guys. Tingnan natin kung ano yung mga natanggap natin galing sa D S W guys, D S W D guys, no? Ayan guys.
So yun. Ito pala yung laman niya guys. Ayan guys, yung ano, may mga kape. Ayan. Mga kape guys. Yan, maraming salamat sa ano no, sa tulong na binigay niyo sa amin. Tsaka uh, mayroon ding ano guys, mga dilata. Ayan. Mga dilata. Ito. Bali ano, two, four, six, eight, sampung dilata at saka ito, bigas. Ito yung pinakakailangan talaga namin guys. Itong bigas. Ayan. Ang ganda ng pagkapack niya, no? May pangalan talaga. Ayan. Ayan, may nakalagay talaga na not for sale. So, ano talaga to? Ah, pamimigay lang talaga to. Guys, no? Ayan. Maraming maraming salamat ha, D S W D sa mga ano, namamahala sa D S W D. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa ayuda o tulong na pinaabot ninyo sa amin. Ayan, so bali dalawang ano, dalawang plastic nitong ano, bigas. Ito, ito talaga yung pinakakailangan namin dito guys, no? Yung bigas. Hindi ko lang alam kung ilang kilo to bawat isang plastic guys, no? Hindi ko alam kung ilang kilo to. Wala din kasi akong timbangan dito para matignan natin. Pero tansya ko nasa mga ano to eh, mga two kilos. Dalawang kilo yata bawat isa nito. Oh, yan, may mga dilata pa guys. Oh. Ayan. Wait lang guys, parang may tao.
Gagi. Guys. Tik. May nanloob sa akin dito sa bahay guys. Sinasabi ko na nga ba eh. Nung mga nakaraang, nung mga nakaraang araw lang guys. Napapansin ko na talaga may, na ano, may nagmamanman sa akin. Putik. Muntik na tayo doon. Buti na lang napansin ko yung ano guys, na may tao talaga. Ayan o. Kasi kitang-kita kasi sa bintana namin guys. Grabe. Buti na lang may karga tong ano. Nilagyan ko na ng bala. May naka-reserve na bala talaga sa ano, kapag ka tinatago ko to. Putik na yan. <coughs> Baka nandito pa yun. Natamaan ko yun eh. Natamaan ko yun guys ha. Tik. Oh. Baka may mga kasamahan pa yun guys. Eh. Putik na yan. Muntik na ako talaga dun. Siguro aalis muna tayo guys, no? Hindi tayo magtatagal dito. Grabe. Eh. Muntik na ako dun guys. Grabe. Kailangan muna natin mag ano guys. Mag-impake muna tayo ng mga gamit natin guys. No. Baka balikan ako ng mga yon. Sinasabi ko na eh. Nung mga nakaraang araw pa talaga may napapansin na talaga akong parang may nagmamanman sa akin.
Kung maalala ninyo nung nag-live ako, yung kumalabog yung bubong namin. Akala ko kung ano yun. Baka isa na yun sa ano, baka binato ako nung time na yun. Tapos inaano nila, parang pinaka, pinapakiramdaman nila kung ano, kung makikiramdam ba ako dun sa ano, kung bibigyan ko ba ng pansin yung pagbabato nila dito sa ano, bubong namin. Tik. Wala naman akong ibang ano eh, nakalaban eh. Kundi yung mga ano, yung mga dating kasamahan ni B-Boy. Siguro nagpapalamig lang sila nung mga time na yun. Kaya, kaya ngayon, parang bumuelo na sila guys. Putik. Ngayon guys, magbibihis lang ako guys ha. Aalis tayo dito. Magpapalamig muna tayo. Maghahanap muna tayo ng pwede nating mapagtaguan guys, no. Grabe. Saglit lang guys ha. Putik. Kala nila may isahan nila ako, no. Gusto nila ng gulo, ibibigay natin. Bibigay natin yung gusto nila. Kala siguro nila may isahan nila tayo guys. Ah. Pero muntika na talaga ako dun. Buti na lang napansin ko kaagad. Yung sa likod kasi namin, daan na yan eh. Highway na yan. Yung, yung hindi cement, yung hindi semento na highway guys ha. Rough road lang siya. Rough road lang siya guys. Muntika na tayo dun guys. No? Sayang nakatakas pa, hindi ko talaga napuruhan.
Itong ayuda na natanggap natin, baunin na lang natin ito guys. No? Baunin na lang natin ito. Papunta sa bundok. Grabe. Eh. Guys, no? Diyan no, highway na kasi yan dyan guys eh. Yung rough road na highway. Diyan. Muntikan na tayo yun guys, no? Pero akala nila may isahan nila tayo guys. So sa ngayon guys, no, uh, kailangan muna natin patayin yung video natin guys. Kailangan ko muna mag-impake ng mga gamit. No, may dadaanan lang din akong kaibigan na mapagkuhanan natin ng mga ano, pangdagdag sa kagamitan natin guys. So ayun guys, ah. Uh, patayin muna natin yung video natin guys. So update ko na lang kayo sa ano guys, ah, sa susunod guys. So ayan, abangan nyo itong video na to guys. Ayan, maraming salamat sa inyo.